Dahil sa pagiging iligal ng aborsyon sa bansa, may ilang tao na nagsasagawa nito sa mga hindi legal na paraan tulad ng pagsundot sa matres ng babae o pag-inom ng mga gamot na pampalaglag. Ang ganito mga pamamaraan ay hindi ligtas at maaari pang magdulot ng mga komplikasyon sa kalusugan ng ina. Narito ang ilang mga gamot na kadalasang ginagamit para sa pagpapalaglag ng bata. one. Misoprostol o Cytotec. Ang misoprostol o mas kilala bilang Cytotec ay isang gamot na orihinal na ginagamit upang gamutin ang ulcer o sakit sa sikmura. Ngunit sa kabila ng gamit nitong medikal, ginagamit din ito ng iba bilang isang paraan upang magpalaglag. Sa ilang bansa, ito ay ginagamit sa mga ospital kasama ng mifepristone para sa ligtas na pagpapalaglag. Sa Pilipinas, hindi ito legal at ang paggamit nito ng walang gabay ng doktor ay delikado at maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon. two. Carboprost o Hemabate. Ang carboprost o mas kilala bilang Hemabate ay isang gamot na ginagamit sa ilang ospital upang tumigil ang pagbubuntis. Ito ay tinuturok sa katawan ng ina at nagdudulot ng contractions o paghilab ng uterus na nagiging sanhi ng pagkalaglag ng bata. Ang gamot na ito ay ginagamit lamang sa mga medikal na setting at hindi ito dapat gamitin ng walang supervision ng doktor. three. Dinoprostone o Prepidil. Ang dinoprostone ay isang gamot na ginagamit sa mga buntis upang mapabilis ang pagbukas ng cervix o kwelyo ng matris bago manganak. Gayunpaman, ginagamit din ito sa mga kaso ng pagpapalaglag kung saan ito ay inilalagay upang mag-trigger ng panganganak kahit hindi pa ito tamang panahon. Ang ganitong paggamit ng dinoprostone ay maaari ring magdulot ng malubhang epekto sa kalusugan ng ina at sanggol. four. Mifepristone o Mifeprex. Ang mifepristone o Mifeprex ay isang gamot na ginagamit upang ihinto ang pagbuo ng mga hormones na kailangan upang mapanatili ang pagbubuntis. Ginagamit ito sa unang apatnapu't siyam na araw ng pagbubuntis at tumutulong upang mapigilan ang patuloy na paglaki ng fetus sa sinapupunan. Minsan, ginagamit din ito sa paggamot ng hyperglycemia o mataas na asukal sa dugo sa mga pasyente ng Cushing syndrome. five. Oxytocin o Pitocin. Ang oxytocin o mas kilala bilang Pitocin ay isang gamot na ginagamit sa mga ospital upang tulungan ang buntis na pumasok sa labor at para makontrol ang pagdurugo pagkatapos manganak. Gayunpaman, maaari rin itong magdulot ng pagpapalaglag ng bata kung ginagamit ng walang tamang medikal na gabay, kaya't hindi ito dapat gamitin ng hindi nakasalalay sa doktor. Ang pagpapalaglag ay isang seryosong issue at hindi ligtas gawin, lalo na kung ito ay isinasagawa ng walang gabay ng mga eksperto at doktor. Mahalaga na magsagawa ng mga hakbang upang maiwasan ang hindi planadong pagbubuntis sa pamamagitan ng tamang birth control tulad ng pills at condom. Kung ikaw ay naguguluhan o may mga katanungan tungkol sa kalusugan ng iyong reproductive system, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang doktor upang makakuha ng tamang gabay at impormasyon.
Kumonsulta palagi sa O B G Y N. Kung helpful to sayo, please like, share, at mag-subscribe now rin para sa iba pang mommy tips.